Hi mga idol, ah, ako po si Paul Picson ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. So, magandang magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ngayong araw is ah, Ja- January nineteen. So, yung mga kapwa vlogger po natin dyan, yung mga idol natin dyan, sa Expo, masaya po sila. Ay, tayo po yung malayo. So, baka sa susunod na naman tayo uli. Mag-expo, pupunta talaga ako dyan. So, sa susunod, kasi ako din ay mag-aaral po ako ngayon, mag-i-schooling. So, yung nagpapahulugan po mga idol, ah, baka makasagot po ako sa inyo mga gabi na, five pataas or six pataas. Kasi alam niyo na, ah, yung pagba, pag ah, dadala ng cellphone doon sa training center, yung ah, mag-aaral po tayo, ay ah, bawal. So, ngayon, mga idol ay ah, ganito. Um, nandito na po yung ah, offspring ng ah, Golden Boy from Red Game Farm na ipinapadala ng kumpare ko. So at least may original na galing kay Red. May mga anak sila. So yung pinapadala na offspring na Golden Boys nandito. May pinapadala din siya na galing kay, tingnan ko muna yung wingband, ah, kay Bacolod ata. Ah, anuhin natin mamaya ha. Ah, five K. J R, yung ano, Kelso. Merong Kelso na iwan ko kung saan galing, tingnan natin yung wingband or baka ginawa niya. So para ipa yung Kelso, ipares po sa kay Sir B-Boy at saka may tatlo ako dyan, at least yan. Ah, para sa pahulugan system natin ngayong late born edition. So pakikuha, J. Ah, ito po ay nandito na po yung offspring ng Golden Golden Boy po na galing kay Sir Red na ipinapadala ng kumpare ko. Yan, ah, inbreed na po. So at least dala, ah, pangalawang balik. Ah, hindi. Unang balik. Yan. Offspring, balik natin sa papa. Eh, dalawa po ito sila, mga idol, oh, tingnan nyo. Oh. Ah, medyo talagang ah, nangingitlog na po sila. Yan. Yan po ang ah, offspring po ng ah, Golden Boy po natin. So, maya-maya, ano ba yung ah, ano, nakarating dito, yung Kelso? So, pakikuha, R. Oh, andito na po yung Kelso, mga idol. Ah, offspring ito kay Sir B-Boy. Oh, talagang ah, Pwede na ma-breed talaga, pero magsasalang po ako mga February eleven. Yan. Ipapakita ko kagad sa inyo mga idol yung uh, pag-vlog natin sa mating ng uh, pag-ano natin para at least malalaman kung anong gugustuhin nyo na order, at least yun. Ah, uh, yun ang i-order nyo. Ganda oh. Hanggang uh, gaya sa naghawak. <laughs> Yan. Yung iba, kukunin mo yung original na five K kung saan nga nabili. Ah, andito na po yung uh, five K na sinasabi ng kumpare ko. Uh, hindi pala ito kay Red Game Farm. Kay, tika muna, isi Bacolod. Bacolod E C is E C is Bacolod Eagles Farm. Yan, ito po yung five K. So, ang ganitong gagawin namin is Golden Boy to five K. Dalawang five K po na may re- kay Red Game Farm na five K, yung Golden Boy na five K kay, galing kay Sir Red Game Farm ay doon. So at least anim. Anim na pullets ang iano natin sa Golden Boy. Ngayon, kasi pinagsisiparit ko talaga yung offspring. Tingnan mo yan. Yung offspring nandito, isang uh, cage. Yung original na red, yan, isang cage dahil uh, nag, uh, ano sila. So yan, uh, anim ang igagam, uh, ipaano natin. So sa Kelso kay Sir B-Boy, lima. Apat sa akin na ginagawa ko mga idol, at isa itong ano, so at least okay. Tingnan natin yung uh, Kelso. Ano. O, andito na po yung uh, Kelso na ano ha. Ang ipapares natin doon sa Kelso na karating na isa, ah, dalawa pala, yung Kelso na tatlo. So lima din. So pa para sa late born edition. So nga, sa ngayon, hindi muna tayo nag-a-accept ng reservation. Doon na po ako nag-a-accept ng reservation pag nag-vlog na po tayo sa February ten or eleven para at least uh, tuloy-tuloy. Okay? Tuloy-tuloy ang uh, pag-aano natin. Kunin mo yung uh, Golden Boy. O, andito na po yung uh, Golden Boy na ipapares natin sa offspring at saka sa original. Di, hindi po mag same marking, mag-iiba po tayo ng marking sa uh, yung pares na niya pair na yung mother ng offspring at saka ipakakasta natin yung offspring niya sa kanya. Tapos yung dalawang five K, galing ang isa galing kay Red Game Farm, ang isa galing kay Bacolod Eagles Farm. So yun po mga idol ang uh, ano natin. So uh, yan po para sa late born edition po natin. Tapos ngayon, dalawang klase po ang Golden Boy po natin na gagawin.
Yung sa akin na ginagawa po natin dito, galing po kay Sir, Sir John, yan, dalawang klase. Wala, hindi muna ako magfa five K to five K. Ah, subukan mo dahil uh, sa National Born, meron naman akong uh, five K to five K. So ito lang muna ng paanuhin natin. So ito po talaga ang pinaka-highlights na ano, yung uh, dalawa kay Sir Biboy at saka sa breeding dahil uh, alam naman, da, medyo talagang may kamahalan po yung presyo po ni Golden Boy at saka ni uh, Kelso. Yan po mga idol. So, siya nga pala, mga idol, uh, disclaimer ha, disclaimer, no animals were harmed in the making of this video. Ah, uh, hindi ba ano yan, hindi ba ano? Ah, okay. So, yung uh, ano pala, yung uh, National Born ay napisa na po. Ah, nag-vlog na naman ako, di ba? So ngayon, uh, yung mga sisiw is nandoon na po sa uh, brooder, mga one week doon sila. So, sinasyatan ko na po sila ng uh, yung sinasabi ko na clone. So, at saka Gumboro C H E T. Tapos noon, uh, bago natin ibaba sila sa malaking uh, barn, uh, mag-shot na naman tayo ng uh, Lasuta plus I B. Okay, yan po, uh, para at least uh, matibay-tibay po talaga yung mga sisiw po natin. Yan. So maraming maraming salamat sa nagpa-reserve at saka nagtuloy talaga sa National Born. Maraming salamat. Lalong-lalo na yung uh, sa Early Bird. At, at hindi ko talaga makakalimutan mga idol, uh, yung uh, unang kumuha po sa atin sa ano ba yun, na National at saka Late Born. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kasi ngayon, uh, pangalawa, uh, pangatlong uh, ano na natin, pahulugan. Sa National, pang-apat, sa Late Born, panglima. So, uh, sana uh, maraming aabil po sa atin. Kasi may pa, ano G R, di ba? May pa, may pa bakante sa ano, sa record natin sa crosses. Sa material din, parang lima na lang sa trayo. Tapos apat na lang ata sa pair. So, medyo marami-rami nang umorder sa atin. Sa crosses ata yung uh, bakante nasa twenty-five heads na lang. So, yan. twenty-five heads na lang talaga kasi tingnan ko na eh. Natingnan ko na sa record yung pagpisa. Kailangan may allowance po tayo. Ang i-release po natin is nasa sixty to seventy percent lang muna. Kasi hindi natin alam, di ba? So, At this moment mga idol, ah, healthy naman yung October born natin at saka yung bagong napisa na mga sisiw. So yun lang po ang ah, sa araw nito. Ah, sinasabi ko na ulit na mag-aaral po tayo, mag-i-schooling po tayo. Ah, isa po akong pulis mga idol, okay? Ah, yan, tawag po ng trabaho niyan. Ah, at the same time, nagbre-breed po tayo para sa ah, ano natin, dagdag ah, negosyo, dagdag income po natin. So, at least mag-aaral po tayo para for promotion po. So, yan po mga idol ah. Maraming maraming salamat po sa nag-avail, sa nag-follow po sa atin sa TikTok, sa Facebook account po natin, at sa YouTube account po natin. Maraming maraming salamat po talaga sa mga followers po natin. Hindi ko yan talaga makakalimutan. Kayo po ang nagbigay ng lakas po sa akin. So, yun, ano pang uh, i-vlog natin? So, sa susunod naman tayo pag uh, makapasis <laughs> tayo dahil bukas na po yung uh, pasok po natin sa training center para mag-aral po tayo doon, mag-schooling po tayo. Okay, so yun lang po mga idol. Maraming salamat. God bless you. Huwag nating kalimutan mag-ingat. Huwag nating kalimutan magdasal. Pag magdasal tayo kay Lord, lagay po natin sa isipan, sa puso po natin, mga idol. So, yun lang po mga idol. God bless. Good afternoon.